Yun mga kabro, mo ni ako ang project sa Pangantucan, no. Makita nimo ni master bedroom kini siya sa C R sa master bedroom ning makita nimo mga kabro kining ceiling, no, P V C ceiling ni siya. Mo ni ang sala og iyang dirt uh, kitchen. Og padulong po tani sa dirty kitchen, uh, tiles o ceiling ato ang project ani mga kabro. Og kining uh, pultahan wala pa mataod. Ug mo ni atong ceiling, mo ni sa gawas, mo ni siyang main entrance, oh. Padung ni siya sa kini siya mao ang hagdanan sa trees mga kabro. So mo ni ang padung sa pagbiyahe nako, no, sa mo ni ang kaganapan sa dalan nga ako ang giagian karon mga kabro. So mo ni siya nag uh, rainbow, oh, rainbow, makita nimo ang rainbow mga kabro. Mo ni ang kaganapan sa akuang pagbiyahe padung sa Pangantucan, Bukidnon. Og diring dapitan niabot na pud ta diri sa Buda. Grabe kapag zero possibility, no, pero okay lang, hinay-hinay lang ang dagan nato dire. Grabe gino, makita nimo ang pags, grabe kabaga mga kabro. Sa unahan wala na pod, ya, wala na pod siya pags nga imong makita. Mao ni siya mga kabro. So medyo minga pa kay sayo man kaita ning biyahe. Nangadlawon ta og biyahe mga kabro para lang sayo ta maabot sa Pangantucan. So diring dapita padung ni siya didto sa Buda. Padung ni Arakan. O kini siya padung ni siya sa sentro sa Pangantucan. Hapit na ta maabot sa Pangantucan ni mga kabro, no, kay duol naman ta. Sayo ta niabot kay sayo man ta ni biyahe kay para dali ra ta maabot sa site. So, mo ni siya ang padong sa sentro sa Pangantucan mga kabro. So diri dapita nindot kayo ang panahon, walay ulan makita nimo. So diri mo na iyang sentro dire, ha, blue blue pa ang langit mga kabro. Mo ni siya padulong, medyo slunon pa man ang ako ang project. So unahan ani pasulod ni siya. Og siya dire ta pasulod mga kabro, sementado ni siya pero nagabot sa unahan, ah, lubak-lubak na pod ang iyahang dalan. Pero okay lang pod kay dili man tanto dangog. Mao ni siya sa yang padulong dito, makita nimo kanindot sa bukid, no. Og dire pasaka na ta ang akapan lang kay wala saka tong sakyanan kay nahangir ang iyahang ligid, no. Wala siya wa kasaka og ato ning giatrasan para kahunat ni siya. Mao ni siya mga kabro, ni basiyo ang atoang ligid kay nahangir na kay mao ni. So mao ni siya mga kabro akong project diay, no. So intro ta.
Yon mga kabro, mga kalagan, uh, good morning. So for today's video mga kabro, mga kalagan, oh. <clears throat> Ah, sayo kay tani biyahe karon. Ah, pabisita ko sa akuang project ron sa Pangantucan, Bukidnon. Medyo layo-layo pa to siya mga kabro. So uban-uban ta ninyo karon na uh, di karong na video, no. Okay. Sayo kay ta ni biyahe mga kabro para dili kita uh, magabihan inaguli. Sayo po ta makaabot sa Pangantucan, Bukidnon. So update mo mga kabro pag moabot na ko dito sa Pangantucan, Bukidnon. So mapay pa akong paggawas dire sa amuang uh, lugar, no. So medyo uh, pangit kayo ang panahon, medyo madagumon, cloudy kayo mga kabro. Siguro maka sugatan ni og ulan. So atong windshield ga moids pa. Muna siya mga kabro, no. Medyo layo pa ato ang biyahehon. Naa pa sa one hundred eighty kilometer ang ato ang pagbiyaheon karong uh, morning uh, o karong adlaw mga kabro. Nindot ning uh, sayo-sayo po ta makabiyahe para di kayo traffic ang dalan. Na dili po ta tanto malangan sa ato ang pagbiyahe. So nanay ko diri sa highway. Hinay lang ta kay daghan pod ang nagabiyahe, ang mga sayo kayo mga estudyante kay holiday gapon. So timbalik na po og eskwela rong uh, adlaw. Mao na nga medyo busy-busy na po ang dalan. Daghan na po nang nagabiyahe dayo mga kabro, mga kalagan. So ang ako ang project ay dito karon sa pagkakaron, uh, ang ceiling uh, nahuman na siya. P V C panel ang gamit ato og nay uh, W P C. Mao to siya niya naapod dito ang uh, workman sa ato ang pag uh, labor sa tiles, no. So may ato ang i subayon dito.
So mao na ako ang ipakita ninyo mga kabro. So update lang ta mo pag mag-abot nako didto. Uh, makita ninyo ang ilang mga agi o kung sa kanindot ang ilang uh, trabaho mga kabro, mga kalagan. So walang to siya mga kabro, update lang ta mo sa uh, nagabot na to dito no. Okay, update na ta mo mga kabro. Mga kabro, natay nakita diri nga bangaw o sa Rimbo. Rene sa Catalunan Grande. Siya kanindot sa Rainbow. Uh, ingon sa katigulangan sa una, sa paghuman kuno og lunop sa kalibutan tong uh, kay Noe, uh, kay Noe paghuman daw og lunop, aning guho daw, nagpakita daw ang isa ka rainbow. Mao ni siya na atong nakita karon, usa ka rainbow. Pag once nga makakita daw ka og rainbow sa kalangitan mga kabro, uh, dili na daw na muulan. Mao nay sign nga muundang ang ulan. Uh, mao na makita nimo mga kabro ang isa ka rainbow no. Panagsa ra man makita nimo mga kabro o mga kalagan. Diha lang nimo ni makita pag uh, maot ang panahon, cloudy, nya mag-ulan-ulan, so mugawas ang rainbow. So mao na timailhan daw kuno sa mga katigulangan pa nga once nga mugawas daw ang rainbow, dili na daw na siya muulan mga kabro, mga kalagan. Mao na siya ang kanindot diri sa Kabuntagon no, nga naay rainbow. Oo, diha na ko na ni gawas sa tong sa kay Noe pa nga mga panahon, katuang paglunop sa kalibutan. So mao ra ta ako ang makashare ninyo mga kabro. Ah, mga kabro, diri dapita ga pags. Grabe katugnaw siguro diri dapita. Oh, halos zero possibility ang dalan. Tugnaw kayo diri. Diri ni sa Baganihan. Baganihan, sakop ni siya sa Davao mga kalagan mga kabro. Uh, boundary po ni siya sa North Cotabato, uh, Davao, adong dito sa Bukidnon. Dire wala na pags. So sa unahan lang ang nagpags.
Medyo lubak ang dalan diri no. Tungod mo gini sa sigakilid pangpang sig nang lihok. Lihok ang yuta diri. Uh, nang medyo guba-guba ang dalan. Na hinahinay lang ta diri. Hinay ta diri mga kabro. I-construct pa ang dalan diri. Pangpang na ang kilid god. So mo ni diri ang boundary sa Cotabato, Arakan, Arakan Cotabato. Arakan Cotabato mga kabro. So mao lang to siya mga kabro no. Update lang ta mo sa mga mga kaganapan sa atoang pagbisita karon sa atoang project dito sa Pangantucan, Bukidnon. Update lang ta mo mga kabro. Mga kabro, mga kalagan. Ah, mo ni diri ang padung sentro Pangantucan. Oh, diri mo na ilang sentro diri sa Pangantucan mga kabro. Ah, di pod niyo tanto dako pa ilang lungsod diri no. So mo ni ilang area diri sa Pangantucan, Bukidnon. Ah, medyo bibo man sa diri nga lugar, peaceful sa diri mga kabro. Nindot pero ilahang ah, klima sa environmental dire. So medyo mingaw pala ang dalan. So napod sila mga sugar plant dire. Mao jud na ilang ah, sentro dire. Dire siya mga kabro, mao kini ilang sentro sa Pangantucan. Di po niyo tanto mingaw. Bibo man sad. Kini ditso ni sa Pawao. Ah, lagbas mo ni siya Banisilan. Ah, Lamad.
Da uh, siya mga kabro. Hindi po niya giyon padung Cagayan. Ang taga Pangantucan mato sila Cagayan. Na sila yung mga service diri na siya moagi. Di na siya moagi pa dito sa Valencia. So doon na diri ang agion padung Cagayan. Sa kato lang na yung mga service. So, uh, mag-commute lang ka, ah, diri ka moagi sa kwan, sa may Valencia, Malaybalay. So sa ingon pa nila diri, doon lang daw. So ako ang project sulunon pa. So diri nga mga eskina kanang dry gate, diha ka mo sulod. So mao din eh. Sulunon na ako ang project mga kabro, mga kalagan. So diri ta mosulod. Ah, sementado man sad ang ilang dalan. Pero nagabot sa unahan, ah, napoy gamay nga rough road. So daghan po kang makita diri nga mga lagmi nga kabukiran, mga natural nga ano siya. Medyo lubak-lubak na ang dalan. Medyo lubak na ang dalan mga kabro. Ilang kabukiran diri oh. Ah, nindot ilang kabukiran diri mga kabro. So galisod ako ang stand sa ako ang video. So, sa lisod nga dalan. Eh, pasaka ta diri mga kabro kay diri na dapit ang atoang project. Doon na ta sa atoang project mga kabro. Tapos sila yung mga mais diri na harvest. So diri ta agi. So diri ta mo tipas. Oops, nahinay lang ta. Kay lisod jud kayo ang dalan. O diri ta tipas. Pasiyo man. Oops. Hangir ang ato ang ligid. Ay ido. Naplin words.
Na. So kana nga blue mo na ako ang project. Kana nga blue. So mo na ako ang project mga kabro. So wala pa gid sila nahuman day no. Dako pa gid ilang trabahoon. Dito mga kabro. So mo ni siya dire. Oops, lisod ang dalan. Okay. Yeah. So nag-abot na gid ta sa akoang project. Kini siya ang iyahang hagdanan padto sa terrace. So mo niya ga tiles na. Apil ni sa akoang project nga tiles sa sala. Ug pati na dire sa mga window ug door niya no, apil na siya pagtaod diha ang dapita. O kana siya hagdanan, palahi ra na hagdanan kay lahi atong ibutang ana daw kay uh, wood tiles. So, uh, common C R wala pa siya na <clears throat> sugdag trabaho no. Kini ang uh, room, yan ay iyahang ceiling P V C o W P C mo pa ni ikaduha nga room niya. So apil na pa, nahuman na pod ang tiles. Tiles ug ceiling ato ang project ani. So pati pod sa roofing ug na pod sa railings mga kabro, mo na ato ang giapil sa ato ang project diri sa Pangantucan, Bukidnon. Medyo layo-layo gid ako ang biyahe mga kabro. So nidagan siya og hapit four hours, three hours kape na nga ato ang biyahe. Sayo kay tayong biyahe nga nang nangadlawon ta. So mao ni siya ako ang project diri, mo na ang sala og dining, kana siya ang uh, kitchen no. So nagagubot pa ang sulod tungod kay uh, ongoing. Unsay ongoing, ongoing ba sa pagtrabaho. So mo niya ang railings. So kining mga poste-poste niya butangan po ni siya og uh, tong mga stone. So butangan lang molding, medyo nalangan sila daw ana nga molding no, kay kutikot kayo. So mo niya ako ang railings. Ako pa na siya ang project, apil pa na siya. Ah, uh, mo na siya mga kabro ang palibot dire. So Diri tang dapita mm, sa hagdanan, W P C o P V C panel ang atoang gitaod dire sa atoang sa hagdanan. So kini hagdanan palahi na ni kay gusto niya nga palahi ni siya, uh, wood tiles o sa railings niya glass, no. So pagawas ta diri sa sala. So diri naman ta ganiha ato pang balikon. So mo ni ang master bedroom. Tiyang uh, design pod, uh, W P C o uh, P V C. Mo ni siya ang C R niya sa master bedroom, no. Oh, wala pa na mag finishing, so mahuman na ni siya og finishing ron. Ah, naho actually nahuman-human na og uh, tiles ang sala. So ani siya, balik ta diri sa dirty kitchen atong ipakita. Kini siya dirty kitchen ni siya. So mao po niyang design. Ah, nasa duha ka box, no. So ah, nahuman na og tiles. Ang C R na lang niya ang wala pa na tiles. So mao na sunod niya, no. Og dire mo niya ang uh, midroom. Midroom ni siya, naka-tiles na, sinaw. Og diri sa gawas, segunda po ni siya ato ang tilesan. Oh, nahinay lang kay hinay ang kalaban ug mao na siya ang sala og dining, no. Balik-balikon nako, no. So medyo nagkagubot pa gyud sa sulod pero ana mangina kay ongoing pa man ang ato ang trabaho diri. Hapit na gini siya mahuman mga kabro kining uh, tiles. Tiles na naman na, pero ang ceiling nahuman na gyud. Mao ni siya ang gawas mga kabro. So ni siya ah dire ah nagpadayon pa sa pag-tile sa gawas, no. So dire napita. So mao ni ang railings mga kabro, medyo gwapo jud kay ang railings na to makita mga kabro, no. So dire uh, apil po ning tulo ka poste, no, gibutangan nag molding. Oh, mao ni siya ang ibutang na poste katong uh, grindstone, ah katong uh, stone siya nga gagmay nga tiles. So mao lang nito mga kabro, no. Daghang salamat sa pagsunod ni ako ang video. Ug kita-kita na pud ta sa next video ako ang i-upload. Daghang salamat ug ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe sa ato ang YouTube channel mga kabro, ug sa ato ang Facebook page Kalaagan. Bye bye.